Yun mga kascoopy, punta muna kami dito ngayon sa ano, three sixty. So bibili siya ng salicylic acid.
Tuloy po kayo. Tuloy po kayo.
Bili muna kami ng salicylic acid dahil may ano siya, yung buni. Okay, bili na.
Ito yung palitan ni Dira.
Yun mga kascoopy, punta muna kami dito sa three sixty. Bibili kami ng ano, ng salicylic acid.
Silik-silik acid. <laughs> Silik.
Sik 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 acid.
Dahil yung kanyang ano, yung kanyang buni hindi na para maano gumaling.
Silik-silik acid. Buni. <laughs>
So kaso na ano na uh, nahiya siyang bumili.
Gani yun. Yawa kayo.
Eh, na nahiya si Sangkay bumili ng ano, salicylic acid gamot sa buni. <laughs> Kaya sinama namin. <laughs> Yan, yan, bili tayo.
Oh, pila na pila.
Diba? Sangkay pili-pili oh.
Pili ice cream mo.
Ready na si Sangkay oh, bumili ng ano, fundus, ay ano,
Silik-silik.
salicylic acid.
Ito may naman eh.
Ano yung dito yung ano, yung buni.
Ali. Ali.
Last call.
Namoy ko lang salicylic acid. Wala. Eh, not done. So, yung
Dili.
tambalas ko ano, bun, bun, yung buni yung katulman. So, ayan mga kascoopy, di kami nakakita ng ano, salicylic acid.
Enerbon.
Inerbo na lang.
Yeah. Yeah.
Lipat kami dun sa ano.
Maulan na.
Lipat na lang kami ng tindahan mga kascoopy.
Hindi na sa ganon no.
Yung bibilihin niya kasi ano, salicylic acid, wala.
Naging inat mo na lang.
Inerbo na lang. Lipat na lang tayo sa ano, sa Rose Pharmacy. Okay. So, ayun mga kascoopy, dito kami ngayon sa ano. Lipat kami dito sa ano, Rose Pharmacy. Siguro may salicylic acid. <laughs> Gamot sa buni niya na Sangkay. <laughs> Sir. Tanong muna tayo kung mayroon. Oo. May sabi, magtanong ka.
eight thirty-eight, thirty-eight.
Ha?
thirty-eight, thirty-eight.
Umupo si Sangkay, umalis siya dahil umutot. <laughs> Antay mo na kami makaskope dahil ano, thirty-eight yung number. So doon thirty-seven.
Susunod na kami.
So para pag makabili tayo ng ano, salicylic acid, <laughs> magamot na yung buni ni Sangkay.
Ano, utot.
Salicylic acid doon?
Wala lagi, wala mi ana lagi.
Wala. Oh. Sa pharmacy lagi mo na makita mo, no? Papalit.
Mga try sa mga gagmay butika sir basin na.
Wala butika. Ah, sige man. Salamat mo.
Mga mga gagmay ba basin na sila.
Tambal mo siyang buni. <laughs> Hinayang si Sangkay, naubusan ng ano, salicylic acid.
Ako pa yung may buni.
<laughs> Clear. Naubos pala, wala. Wala tayo swerte ngayon. Wala tayo swerte Sangkay sa salicylic acid.
Malas, minamalas na ngayon.
Minamalas, minamalas.
Ay,
Yun mga kaskopi, lumipat kami ng ano, ng pharmacy. So subukan namin dito, bibili ng ano, salicylic acid. Nandun na si ano, si Joseph tsaka si ano, si Sangkay. Pasok kami.
Sa lisilis.
Salicylic acid?
Oh, nahutdan.
Ah, okay. Ay, sayang.
Pila na ito to tare?
Naay tag trese, naay tag eighteen.
Ay, barato ro tare.
O twenty-five.
Totoo ba yung gamot yan sa ano, buni?
Pwede ra, sir.
Pwede. Ah, kasi yung buni niya kasi malala na. Mga isang bilog na kuan.
wala.
Oo.
Joke lang.
So, ayun, lipat na lang tayo ng ano, bilihan.
Hmm, lipat-lipat dito.
Sa three sixty, oh.
Wala na. Wala na.
Wala daw.
Oo. Kasi kung di maagapan, makaabuti ng bilog na isang parang bula.
Ano ba?
Tara.
Hello. Hello na parang palanggana kalaki.
Salamat, salamat. Yun, lipat muna kami dito. Wala wala sa mga pharmacy. Baka mayroon dito.
Saling silik.
Baka mayroon dito sa tindahan.
Wala, na sila.
No, no, danay. Gibon eh, manggod eh.
<laughs>
Oo.
Adi. Suwalit palanggana kada ko. Patatok na ako.